Alright, uwi na. Okay. Tadan-dadan. Tingin sa kabila. Tingin tayo bago tayo tumawid. Alright, let's go! Saka yung visor para rinig natin yung ano, hindi masyadong mahangin.
So yun, good day sa inyo mga kasabwat. And <laughs> alright, wag na natin patagalin to. May usap-usapan about dun sa nakaraan. Uh, opinion lang tayo about dun sa uh, pinapat ini-implement na multahan na sa bike lane. <laughs> Yan, yung mahilig magdaan sa bike lane. So ako dumadaan din naman ako pero hindi ako nagbababad dyan. So especially lalo dito sa EDSA. So kapag ka napadaan kayo dyan, ingat-ingat na lang. Uh, wag na kayong dumaan dyan sa bike lane. Diba? Madadali kayo ng ano, ng multa dyan. So actually, dati pa naman yung rules at na-implement na yan dati pa. So ngayon lang ay pinagtibay na. Nagawa nga ng uh, uh, ewan ko ba, <laughs> basta <laughs> mahigpit na nila pinapatupad yan. So uh, ingat na lang tayo, baka tayo mamultahan. Uh, maging aware na tayo. Alright, so opinion lang, ano, uh, okay naman yan, wala naman problema sa atin yan, lalo tayo mga riders, uh, wala naman problema kung uh, pagbawalan tayo dyan o implement yan. Ang atin lang, uh, mas maganda, ano yun din tayo, no? So yung motorcycle lane din natin, wag na, wag din sanang daanan ng daanan ng mga sasakyan. Kasi yun na nga, uh, kaya naman tayo napapadaan dyan sa ano, kaya naman tayo napapadaan dyan sa bike lane kasi nga tayo, tayo mismo na mga nagmumotor, hindi rin tayo makadaan dun sa ating motorcycle lane. Diba? Binabarahan din ng mga sasakyan. So saan tayo dadaan, diba? Saan tayo sisingit? Paano tayo makakadiretso? Eh lalo na kung siyempre motor tayo, lalo na kung mainit yung panahon, sobrang init. Diba? Alangan namang hindi tayo sumingit-singit. Diba? So ang ano lang, ang, ang ano kasi diyan, kung hindi naman yan ganyan na maghihigpit yung ano, kung lahat naman tayo, lahat ng motorista ay magkakaroon sana ng disiplina, no? 'Di ba? Wala eh, ah, uh, ganun talaga. <laughs> Mga Pinoy tayo, mga yawasap. <laughs> Hindi naman lahat, pero kadalasan talaga mga pasaway, yung mga uh, mga riders din, yung mga sasakyan, yung mga mga motorista, walang disiplina, hindi responsable. Kaya ayun, ganyan ang nangyayari. So maganda siguro, magandang gawin siguro, ah, uh, wait lang, singit tayong konti. <laughs> So magandang gawin siguro yung motorcycle lane natin, kagaya ng bike lane, lagyan na lang din ng barrier, yung cemented barrier, concrete. Pero hindi naman yung ganun kataas, ano, hindi kagaya na sa bus lane. So kung makikita nyo dyan sa may white plains, ah, sa EDSA, yung ano dyan, yung shock ko ah, ayaw mag-play ah. Ah, nag-i-stack up ah. <laughs> So tuloy natin. Yung sa may White Plains, kung mapapansin nyo sa White Plains, yung bike lane dyan, merong barrier, may cemented barrier na kapag pumasok ka, yung motor, hindi ka makakalabas ng basta-basta kasi merong ano, may barrier talaga na simentado, hindi ka makakatagbang dun. <laughs> So sana, ano, sana lagyan na lang din yung motorcycle lane na ang ganun na barrier para yung mga motor hindi na makalabas doon at yung mga sasakyan naman ng mga four wheels hindi na rin makadaan doon. So may kanya-kanya na tayong designated lane talaga na dadaanan dahil wala nga tayong disiplina, eh lagyan na lang ng barrier, di ba? <laughs> Yan na lang siguro yung natatanging paraan doon para at least tayo meron talaga tayong dadaanan, hindi na tayo lalabas, hindi na tayo sisingit kung saan saan. At kasi may sarili tayo talagang kumbaga private lane talaga yon na hindi makakadaan yung mga four wheels kasi siyempre may barrier, mahirapan sila doon makatawid, di ba? Siguro lagyan na lang ng ganun. Yung mga ah, ano lang nila, yung mga pag may mga open ano, lagyan na lang open area kung halimbawa tatawid na yung ano, kailangan ng tumawid, lagyan na lang ng ano, open area yung barrier, di ba? Sana ganun na lang para at least pag may dumaan mismo dun sa motorcycle lane talaga na may sumingit talaga na kotse or ano, eh mahuli talaga, hindi makakaiwas, di ba? Kagaya ng mga nangyayari sa mga motorcycle na pag dumaan sa bike lane at hindi na nakalabas kasi nga doon sa barrier na yon, di ba? Ah, multa na. Sana ganun, di ba? Para naman ano, talagang mayroon tayong sariling ano. So hindi kasi nagkakaroon ng patas eh, di ba? Hindi nagkakaroon ng patas kaya pag natimingan tayo, eh, tayo rin ang kawawa. Siyempre tayo na, nakakahiya din naman magparadaan sa bike lane. Eh ako, naging siklista rin ako dati. Eh minsan nga may mga nakamotor dyan na parang ano pa, gusto magmadali ka, di ba? <laughs> May kidaan na lang din. Naiintindihan ko naman, naiintindihan naman natin yan. Yun nga lang, ah, talagang lagyan na lang talaga ng barrier yung ating daanan para talagang sa atin yung dadaanan na yun at hindi masisingitan ng mga ano. Kasi pag yung mga, mga ibang sasakyan dumaan sa linya natin, wala naman, hindi naman nila inaano, hindi naman nila tinitikitan or nagkaka-violation, di ba? Eh tayo pag dumaan tayo sa ano, yari agad tayo, di ba? Eh hindi, lalo't ganyan, hindi pare-parehas yung pagpapatupad ng batas, dapat isa lang, di ba? Isa lang yung pinapatupad nila na ano, para hindi naman tayo ah, lugi sa ganyang klase ng ano.
Oh, yun lang mga kasabwat, yun lang yung opinion ko about niya sa ano na yan. Mag-ingat na lang kayo, mag-ingat na lang tayo pagdada, pagka ano, wag na kayong dumaan, oh, hangga't maaari, wag na tayong dumaan dyan sa bike lane, lalo dyan sa EDSA. 'Di ba? At sa ano naman, sa ating mga government naman, sa mga nagpapatupad niyan, ng batas na yan sa kalsada, eh lagyan na lang din talaga ng barrier. 'Di ba? Lagyan ng designated talaga na tayo lang talaga makakadaan doon sa motorcycle lane natin, hindi madadaanan ng iba. Ano? So yun lang mga kasabwat, ano? Ingat-ingat na lang at la, sa ating ano, sa araw-araw sa pagmamaneho. Para iwas multa tayo. Sayang din yung pera kapag namultahan tayo dyan, may violation ka pa. 'Di ba? So yun lang, ride safe, ride safe lang mga kasabwat. At hanggang dito na lang ulit, kita-kits na lang tayo sa next video. Opinion lang yun, opinion lang. Kung anong masasabi nyo, comment nyo down below kung agree kayo sa aking uh, inano, sa aking tinapik ngayon. So alright, uh, kita-kits ulit tayo sa next video and God bless. Ride safe, ride safe.